Para sa mga nag-uumpisa pa lang, halos nagsisimula pa lang sa zero, nagsisimula pa lang mag vlog, magpatuloy lang kayo. Huwag kayong panghinaan ng loob dahil mararanasan nyo talaga yung iba't ibang pagsubok sa pagpasok ng pagba-vlog. Mararanasan nyo talaga yung minsan nga may mga basher, pero huwag niyo pansinin yung mga basher. So, hindi naman kayo kilala sa personal. <laughs> So, ayan, magpatuloy lang kayo kung ano yung nasimulan nyo. Ang gawin nyo lang talaga ay i-enjoy. I-enjoy yung pagba-vlog. Tapos, yung mga ginagawa nyo, pwede nyo i-vlog yon sa araw-araw. So, tapos, yung ginagawa ko talaga, ang pag-upload ko ngayon ay meron akong long video, meron akong short video. So, bali, dalawang klaseng video yung ina-upload ko. Tapos, kapag na-timingan mo pa yung oras na kapag maraming nanonood sa'yo, boom! Tiba-tiba ka. <laughs> Tiba-tiba. So, mas nakakatuwa din na kapag may nagva-viral ka na video na sariling sikap mo mismo. So, yung pakiramdam na, ay wow, so marami palang views, maraming nagkakagusto sa mga vlog ko, maraming nagkakagusto sa mga upload ko. At yun na nga, sobra talagang sarap sa pakiramdam na kapag yung channel mo ay nakikita mo yung improvement, nakikita mo na umaangat. So, sa umpisa lang talaga, sa umpisa talaga, maghihirap ka <laughs> dahil nga nagsisimula ka pa lang. Yung mga malalaking channel, doon din sila nag-umpisa, zero hanggang nag-million subscribers. So, lahat naman ay dumadaan sa paghihirap. Kailangan lang ng sipag, tiyaga, at syempre, kailangan mong gumawa ng content palagi.